Welcome to Elena Park YouTube.
Kaya Jojo pupunta kayo. Nagpunta yun siya kay ate ano, nagkuha siya ng facial ata.
Saan?
Kay ate Susana ano party.
Ah, sa party niya.
Lagay mo lang siya
Yan, nilagay mo doon.
May dinuguan.
Happy birthday. Kailan birthday mo, Jean?
Birthday ni Genalyn Fernandez.
Layo pa yan. July 30.
Happy birthday,
Ay, pero June
<laughs>
Genalyn.
advance. Sana hindi ako panggabi. <laughs> Kahit gabi, puntahan natin si Genalyn. Hindi, birthday na. Celebrate. Celebrate na.
Wala, wala. Hindi ah, joke lang yan.
Joke lang daw.
Kanina pa kaya kayo? Ano?
Para kami nagpipistahan dito. Ang dami ng pagkain. May dinuguan, may biko, may bihon. May mga chicken pa kami. Ayan, at nagkakamay kami.
Good.
Yan. Birthday ni Genalyn Fernandez.
<laughs> Birthday lang.
Advance.
Advance.
Advance po.
Ako yung cooker chief.
Oo. Maraming salamat po.
Dala ni Rowena lahat yan.
<laughs>
Si Rowena ang chef dito. Yan. Si Jang Jong-mi.
Jang Jung Mi ka na. Jang Mi.
Jong! Jong!
Ah, Jang Mi pala.
Jong.
Jong! Si Jang naman, di si Jang Sohi man yung sinasabi mo. <laughs>
Parang si Ninita.
Jang Sohi si Nita.
Jung Jang Mi. Jung Jang Mi, nagbago ng mga pangalan. Ako hindi. Si Elena Park pa rin ako. Yan, si Heidi Park. Si Genalyn, hindi nag-iba ng pangalan.
Nakilala ko na yun.
Mag-iba ka naman, sabihin mo, Mi-in.
Lin. <laughs>
Pyu Mi-in. <laughs>
Pangit ang apelyido.
Pwede mo na akong palitan kaya? Eh, <laughs> Lay.
Ay, wag na.
Lay Lay. Hey, hey, Lay Lay.
Jin lang. Kim. Palitan niya, Jin.
Wow,
Fusion.
Hindi, okay na yan.
kuot-kuot na siya doon ng bihon.
Ano yan? Authentic.
Bihon pa kayo dyan, bihon. Maraming bihon dito.
Marami, hindi ko maano-ano.
Kaya nga magsanggap kayo, ganyan mo. Nasa loob yung mga ano niya.
Kaya, hukay.
Mga ingredients.
Naku, meron pala nagsasalita doon. Hindi pinapayagan ng mga ganyan.
Ikaw, i-ano, sa church, ha?
Ito na, baon na na.
Hindi, nagdala siguro siya sa ano.
Para sa church lang.
Nakabaon ako ng chicken.
Hindi, sa kanya mismo.
Nakabaon ako ng biko. Nakabaon ako ng bihon. Ayan, sumubra pa dun sa aking lalagyan.
Dami-dami kasi yung ginawa.
Kamsahamnida.
Tapos, apat lang tayo.
Makikain na nga.
Para na mahirap mabitin, sabi ko man.
Nagsharon pa.
Tapos, apat lang tayo.
Apat lang tayo.
Parang isang ano to kaya, piyesta kaya.
Nagdibay-dibay.
Oh.
Dibay-dibay. Ayan, nagdibay-dibay.
Akin na lang yung plastic mo.
Uy, nilinisan niya pa yun.
Ay,
<laughs> From the bottom.
<laughs> matagal ko nang gustong magluto kaya.
Hugasan natin ga?
Huwag na, doon na lang.
Bawal mahugas-hugas.
Ay, ikaw wala kang iniwan dito, di ba?
Eh, hindi dyan ako. Maiiwanan niyo ako dyan. May magic kutsilyo siya.
Sa'yo, Jean.
Di masa.
Ay, hindi ka nagkuha ng biko, Jane?
Magic kutsilyo.
Ito oh.
Ah, meron na. O, sige, yan na sa'yo.
Wow! Ang dami-daming pagkain dito, guys. Nagdala pa ako ng baon. Ayan, balutan na. Sharon Cuneta.
Maraming Sharon Cuneta.
Tapos na kami nagkape.
Sara mo.
Yung mga dulo-dulo kasi nito, dapat inaalis yan. Ayan, yung mga dulo-dulo. Andun na sila. Ano kaya ito? Hindi ko kilala. Kangkong ba yan? Hindi ko alam eh. Damo yan. Ito hindi ko alam. Ano ito? Jen Sitaw ba to? Hi! Hello to my vlog! <laughs> Kumuha ba naman ako nito? <laughs> Hanap pa tayo dito. Baka mayroon pa. Mga unang bunga pala ito, Jin. Oh, kinuha ko na agad ito souvenir.
Hala, maiyak daw yan!
Ha?
Ay, ano yan?
Ah, miyak. Ay, di ilagay sa tubig.
Pero pwede na ito kasi nung
Ibabad mo lang sa tubig.
Yung mga mais. Oh. May mga mais. Ang lalaki na ng mais, oh.
Naglalaki tataba, oh.
Naku, andito na may mga lettuce. Ang laki na ng lettuce mo, Jin. Pwede ka nang makabibimbap niyan.
yung tao yung ka te.
Order ka mo?
Order ka.
Ayun, yung okra mo, Jin. Ang laki-laki na. May malaki na okra si Jin.
Hindi grabe marami. Sa akin din nabuhay na yung pula.
Ayan, oh, nung dumating kami dito, pandak na pandak pa ito. May lumaki ka na rin. Oh.
Wala, mabuhay kaya yun. Si diligan ko na naman mamaya.
Diligan mo ito.
Mabuhay yan kasi ano, tawag
Ito po yung okra.
Yung okra na galing sa'yo.
dito, parang tayugi yan na yung maano yung
Mayroon din siyang talong. Uy, may kamatis na, Jin. May pula na ba dyan?
matibay ito kaya parang. Ba't wala ka na?
Ayan yung mga talong mo. Ang daming bunga. Ayan, mayroon na po siyang kamatis. Oh, malapit na magdilaw yan. Ayun, may malaki na siyang kamatis. Oh, hindi pa namumula.
Lagyan ko nga ng ganyan din yung mga ano ko.
Ah, magsigs pala ito dito magtag-ulan ano.
Mamaya.
Ulan ano? Marami akong
Ang dami mo, mabuhay na kayo. Naglalabasan na yung kanyang seeds.
tong ng ano, ng tubig.
Pwede na yon yung tepa.
Nilalagyan mo ng tubig yon.
Yung tepa, Jin.
Yung tipa, nag-ano na doon yung babae kaya. Yan oh, di ba yun dyan?
Oh.
Nag-6 na yan siya dyan. Nag-6 na yan siya dyan, te.
Ano yung kinuha mo, Jean?
Alokbati.
Alog bat.
Ako nga, magtanim pa ako itong binigay mo sa akin.
Oh, meron ako niyan. Binigay mo rin. Ang liliit pa. Bakit yan ang lalaki na?
Ang dami.
Ang dami ng binigay mo sa kanya.
Mas magandang lupa mo pala.
Sa akin, kunti lang.
Hindi ko ni mo.
Ayan, nagreklamo na siya.
Anya, tes.
Ay, konti lang daw ang kanya.
Basta marami kay Rowena, huli pa siya, no?
Di ba sinabi ko sa'yo nakuha ka, sabi mo ibigay mo kay Rowena.
Eh bakit? Sa atin lang naman yun ah. Kung gusto mong kumain, hindi ko man yan makakain lahat kaya.
Hala, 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 hala.
Biro lang. Wala naman akong pagtaniman doon. Sa'yo malapad taniman mo.
May nakabakante pa doon.
Ito okra, hulahin mo na rin.
Hindi, mayroon na nga kay Genalyn yun.
Yan.
<laughs> Nagtanim na nga niya.
Marami siyang okra doon. Akala mo ba?
Eh, katutubo pa lang.
Ayan, oh. Kunin mo na agad ito at ito ay malaki na. Pag nilipat mo yan, bubunga na.
Oo. Hindi ko yan kukunin, nakatanim na.
Akin yan. Huwag mo yung pakialaman.
Ay, ito oh, parang patula yata ito. Patula ito, Jean.
Hindi ko alam.
Basta tumubo dyan.
Patula yan, alam ko yan.
Ikaw ulit, marami ka na rin tinaniman ng ganito.
Sa kanya din galing yun, pero hindi ganyan kalalaki. Maliliit din sa akin.
Lagyan mo na abono ng ihi ng asawa mo.
Agoy, nadiretso yun dun sa kubita.
Hindi sabihin mo, stop, stop muna.
Punta ako doon mamaya. Ayan. Dating ko ng bahay.
Nakuha ko, kaya lang meron daw itong ano, pesticides,
Hindi na. Martini na lang pag
Hindi ko na lang ano, na lang yung
kaya kailangan hugasan masyado. Ayan, nakakuha na kami. Nang-ani na kami dito. Kay Gina lang to galing, oh. Alugbati ito, galing ito kay Genalyn. Yan. Tapos itong mga kangkong galing din to kay Genalyn. Galing to kay Genalyn. Mga kangkong na to.
Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.